Kahulugan ng toro sa panaginip. Ang mga toro ay simbolo ng kapangyarihan at lakas at maaari silang kumatawan sa iba't ibang bagay sa isang panaginip. Ang mga panaginip tungkol sa mga toro ay maaaring bigyang kahulugan sa maraming paraan, ngunit ang isa sa pinakakaraniwan ay nauugnay ito sa iyong damdamin ng kapangyarihan at lakas. Ang artikulong ito ay tutuklasin ang ilan sa iba't ibang kahulugan na maaaring maiugnay sa mga panaginip tungkol sa mga toro. Ano ang kahulugan ng panaginip tungkol sa toro? Ang mga panaginip tungkol sa mga toro ay maaaring magpakita ng iyong damdamin tungkol sa lakas at kapangyarihan. Maaari rin nilang ipakita ang iyong mga damdamin tungkol sa pagkalalaki at ang iyong mga damdamin tungkol sa pagiging makapangyarihan. Ang pagkakaroon ng mga toro sa iyong panaginip ay maaari rin magpahiwatig na ikaw ay agresibo o mapagkumpetensya. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring simbolo ng ilang uri ng salungatan o paghaharap na iyong kinakaharap. Kahulugan ng panaginip tungkol sa tumatakbo palayo sa toro. Ang panaginip na tumakas mula sa isang toro ay maaaring magpahiwatig na nakakaramdam ka ng labis na pagkabalisa o pagbabanta ng isang bagay sa iyong paggising. Ang toro ay maaaring kumakatawan sa isang mapaghamong sitwasyon o tao na sinusubukan mong iwasan. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring isang senyales na kailangan mong manindigan para sa iyong sarili at harapin ang anumang nagdudulot sa iyo ng takot o pagkabalisa. Kahulugan ng panaginip tungkol sa hinahabol ka ng toro. Kapag nanaginip ka na hinahabol ka ng toro, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nasa panganib. Maaaring ito ay isang senyales na may humahabol sa iyo o ikaw ay nalulungkot. Kung malaki ang toro at hindi mo ito matatakasan, maaari itong magmungkahi na napipilitan kang gawin ang isang bagay na hindi mo gustong gawin. Kahulugan ng panaginip tungkol sa hinabol ng toro. Ang panaginip na hinabol ng toro ay sumisimbolo sa pagiging nalulula at walang paraan. Maaaring pakiramdam mo ay nanganganib kang matapakan o napipilitan ka sa isang bagay na hindi mo gustong gawin. Bilang kahalili, ang toro ay maaaring kumakatawan sa isang tao o isang bagay na nagbabanta sa iyong kaligtasan at seguridad.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang itim na toro. Kapag nanaginip ka ng isang itim na toro, maaaring ito ay kumakatawan sa lakas, kapangyarihan at pagkalalaki. Maaaring ito rin ay isang senyales na nakakaramdam ka ng agresibo o kahit na galit sa isang bagay. Bilang kahalili, ang itim na toro ay maaaring isang simbolikong representasyon ng iyong anino sa sarili, ang madilim, nakatagong bahagi ng iyong personalidad. Kahulugan ng panaginip tungkol sa inaatake ka ng toro. Kapag nanaginip ka na inaatake ka ng toro, ito ay nagmumungkahi na ikaw ay nakakaramdam ng pananakot o inaatake sa anumang paraan. Ang itim na toro ay maaaring kumakatawan sa ilang makapangyarihang figura o entity na sinusubukang takutin o saktan ka. Maaaring nakakaramdam ka ng banta sa iyong buhay o ang panaginip na ito ay maaaring isang babala tungkol sa isang bagay na nagbabantang darating sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa hinahabol ka ng itim na toro. Ang panaginip ng isang itim na toro na humahabol sa iyo ay nagpapahiwatig na ikaw ay hinahabol ng isang bagay na iyong kinatatakutan o ayaw mong harapin. Ang toro ay maaaring kumakatawan sa ilang aspeto ng iyong personalidad na nahihirapan kang kontrolin o harapin. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring isang babala na malapit ka nang makaranas ng ilang uri ng emosyonal na pag-urong. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang itim na toro na umaatake. Ang panaginip ng isang itim na toro na umaatake ay sumisimbolo sa pinipigilang galit at galit. Maaaring matagal mo nang nilalagay ang iyong nararamdaman at ngayon ay lumalabas na sa iyong mga panaginip. Bilang kahalili, ang panaginip na ito ay maaaring kumakatawan sa isang takot o kawalan ng kapanatagan na mayroon ka. Ang itim na toro ay kumakatawan sa isang bagay na kinatatakutan mo o nagdudulot sa iyo ng stress. Kahulugan ng panaginip tungkol sa kayumangging toro. Ang kulay na kayumanggi ay madalas na sumasagisag sa katatagan at seguridad. Kaya ang panaginip ng isang kayumangging toro ay maaaring mangahulugan na ikaw ay nakakaramdam na ligtas at saligan sa iyong buhay. Ang toro mismo ay isang simbolo ng lakas at kapangyarihan, kaya maaaring ito ay isang senyales na ikaw ay may kumpiyansa at may kontrol. Ito ay isang oras upang singilin ng maaga ang iyong mga plano at layunin. Mayroon kang kapangyarihan at determinasyon na magtagumpay. Ang panaginip ay maaari ring sumagisag ng swerte, kasaganahan at pagkamayabong.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang toro na umaatake sa isang tao. Kapag nanaginip ka ng isang toro na umaatake sa isang tao, kadalasan nangangahulugan ito na nakakaramdam ka ng banta o inaatake sa ilang paraan sa iyong paggising. Ang toro ay karaniwang kumakatawan sa isang autoridad tulad ng isang boss o isang magulang at ang pag-atake ay maaaring kumatawan sa kanilang galit o pagsalakay sa iyo. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaari ding isang babala upang mag-ingat para sa isang taong tila nagbabanta o mapanganib. Kahulugan ng panaginip tungkol sa hinahabol ng isang galit na toro. Kapag nanaginip kang hinahabol ng isang galit na toro, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nakakaramdam na nanganganib o hindi ligtas. Ang toro ay maaaring kumakatawan sa isang tao o isang bagay sa iyong buhay na sa tingin mo ay nagtutulak sa iyo sa iyong mga limitasyon. Bilang kahalili, maaari itong maging isang babala na tumatawid ka sa isang linya na hindi mo dapat. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang puting toro. Ang panaginip ng isang puting toro ay nagpapahiwatig na ang pakiramdam mo ay kalmado at kontento sa iyong buhay. Ang puting kulay ng toro ay kumakatawan sa kadalisayan at kapayapaan. Ang panaginip na ito ay maaari ding isang senyales na malapit ka na magsimula sa isang bagong paglalakbay o yugto sa iyong buhay. Anuman ito, ang puting toro ay isang positibong simbolo na naghuhula ng magagandang bagay na darating. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang galit na toro. Ang panaginip ng isang galit na toro ay nagpapahiwatig na ikaw ay nakakaramdam ng pagkabigo at galit sa iyong paggising. Maaaring pakiramdam mo ay inaatake ka o may nagsisikap na saktan ka. Bilang kahalili, ang toro ay maaaring kumakatawan sa iyong sariling galit at galit na hirap mong kontrolin. Ang panaginip ay maaaring isang babala na mag-ingat para sa agresibong pag-uugali sa iyong sarili o sa iba. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang puting toro na humahabol sa iyo. Kapag nanaginip ka ng isang puting toro na humahabol sa iyo, ito ay nagmumungkahi na ikaw ay nakakaramdam ng labis na pagkahumaling sa isang bagay sa iyong paggising. Ang puting toro ay kumakatawan sa isang puwersa na mas malaki at mas malakas kaysa sa iyo. At ito ay humahabol sa iyo dahil ikaw ay tumatakbo palayo dito. Maaaring ito ay isang senyales na iniiwasan mo ang isang problema sa halip na harapin ito ng direkta. Bilang kahalili, ang puting toro ay maaari ring sumagisag sa isang pagkakataon na natatakot kang sakupin.
Konklusyon, ang panaginip tungkol sa mga toro ay maaaring sumagisag sa iyong damdamin tungkol sa kapangyarihan at lakas. Maaari ring itong simbolo ng ilang uri ng salungatan o paghaharap na iyong kinakaharap.